Nga, shout out sa inyo mga RENZ T V. Uh, madilim ngayon dahil nandito tayo ngayon sa uh, basement parking ng Alphaland, uh, Makati Place. Uh, may may ginanap ditong uh, event, yung, uh, yung Christmas party ng uh, company ng amo ko. So dito ay sa parking area. Uh, papakita ko sa inyo yung ano, kasi dito uh, yung pinuntahan niya kasi City Club. So nandito ako sa parking area ng mga nagpunta sa City Club. So yun nga, uh, papakita ko sa inyo yung aking, dahil uh, gabi na, ako'y maghahapunan na. Ayan. Ito yung aking ulam na tira pa kaninang tanghali. Sayang naman kung di ko ubusin. At ito yung aking yan, kanin. So kalahati lang ang laman ito ha. Baka isipin nyo eh, isang buong baunan ng laman yan. Hindi naman. So medyo sinisipon lang ako. At bumili na rin ako ng yan, aking pang merienda mamaya kasi abutin kami dito siguro ng mga eleven P M Kaya bumili na rin ako ng uh, pang merienda saka maiinom. Kaya yun nga mga RENZ T V, uh, kain muna ako para makapagpahinga-pahinga rin. So habang ano ngayon, ah, papakita ko sa inyo yung ano, uh, parking area lang dito. So maliwanag yung parking area kasi may ilaw. Ayun yung parking area, oh. Oh. Yan ang parking area dito. Ayan, oh. Ay nakalagay na ano, City Club parking only. Yan. Kung saan area ka pupunta dito sa uh, building na to, sa Alphaland na to, doon ka magpa-park. Uh, ito pinaka basement uh, three na to sa parking. Yan, City Club. Yan, uh, walang katao-tao. Ako lang nandito. Yan. Maraming elevator dyan. Naligaw pa ako kanina. Napunta ako dun sa mga tenant yata. May parang may ano pa dito eh. Ibang ano, eh, uh, ibang place ba? Ayan. Oh. Ayun nga mga RENZ T V. Ah, kain muna ako. Pang ano yun, ah, panghapunan na. Kaya mga siguro uh, mga mga nine o mga nine P M uh, ako'y magmemeryenda, pahinga-pahinga din. So yun nga mga RENZ T V, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo at shout out sa mga ah, pinsan ko dyan, mother side, father side, yan, shout out sa inyo lahat. At sa father side ko naman, mga pinsan ko, ah, sana magsama-sama tayo sa first reunion natin. Ah, siyempre, ngayon lang natin magka, magka, ngayon lang tayo magkakameron ng reunion. Kaya sana doon sa mga pinsan ko naman na nakaka may budget naman o ano, ah, sana naman kahit siguro kalahati dun sa ah, sa kung magkano yung ambagan, sana naman na makapagbigay o ano, sumama na rin kayo para naman eh ah, maganda yung ating first reunion. So yun nga, hanggang dito na lang mga RENZ T V. Maraming maraming salamat.